Boy! Hey! Hello, ang dami kong camera! Yeah! Oh! Shout out! Hello! Mga kaunggoy, shout out! Hello! Hello po, hello! Yeah! Shout out! Yun! Thank you, thank you! Oh, hello! Ulit, ulit! <laughs> Camera sa taas. Alright. Siyempre, tayo gumawa niyan. Ang ganda. Kayo po. Yun, makikita po tayo mamaya. <laughs> Hello. Alay sa mahal na Birhen. Mga batang ito, lalaki na. <laughs> Nakita ang taga-AC.
Oo. Hello! Yes! <laughs>
Sa very pure si Virgin Mary. Okay? Pagbaba ho natin, may nakikita kayong pula dyan na limang bulaklak ho yan. Pero yan ho ay puso, limang puso. Okay? Saka ko na lang ipaliwanag ang meaning niyan. Pero ang meaning ho niyan ay open heart. Pag bumaba ho tayo, may makikita kayong dalawang angel. Ang tawag ho dyan ay baby angel. Okay? Ang meaning po ng baby angel is a newborn child. Kanina, si Father nagmisa. Ang misa ni Father is visitation. Ang araw ho nito is visitation ni Mama Mary kay Elizabeth. Na pinsan ho niya. Bakit niya binisita? Kasi po ay siya ay nagdadalang tao. Yan po ang meaning niyan. Okay? Balik ho tayo, may makikita kayong limang pillars. 1, 2, 3, 4, 5. Ang ibig sabihin ho ng lima, bakit din ho lima yon? Sa Bible, ang meaning ho ng lima ay God gave grace to the humanity. Okay? Ang meaning po noon, ang Diyos ay nagbigay ng grasya sa buong tao sa mundo. Ngayon, kaya ho lima din, lima hong magkakapatid ang aming hermana. Ang mga yan ho ay dating miyembro namin dito, pero hanggang ngayon miyembro, nung mga binata't dalaga ho yan, sila ho ang nag-aayos niyan nung unang panahon. Ngayon ho, no, sa grasya ng Diyos, sa blessing ng Mama Mary, gumanda ang buhay, at ngayon po ay nandito sa atin, at umaaten ho, kaya ho ang team namin ay Thanksgiving with open heart. Okay? And lastly, makikita nyo may earth, may mundo. Tapos meron pa ang mga kahoy. Yung kahoy ho, ang meaning niya is ozone layer. Okay? Yung ozone layer ho, sa panahon ho natin, umuulan, bumabagyo. Sa ibang mundo, bakit umuulan, nagyeyelo? Ang ibig ho sabihin ay climate change. Yan ho ang meaning niyan. And lastly, kami po lahat ng nabubuo ng buong kapisanan ay nagpapasalamat sa Hermana, sa Thanksgiving, nagpapasalamat sa namumuno ng alitagtag na nagbibigay sa atin ng saya, ng punong bayan at lahat ng miyembro ng Sangguniang Bayan. Nagpapasalamat tayo at tayo ay nagpapasalamat din sa mga magulang natin. Lahat tayo nagpapasalamat. Kaya kami po, ang team namin ay Thanksgiving with open heart. Kaya po, gusto ko po kayong tumayo. Tayo po, lahat.
May nakikita kayong tatlong puso doon? Puso at ano yon, tatlo yan, 5 pieces. Kaya ang meaning yan, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Thank you po.
Alright.
Maraming maraming salamat, Architect Avelino Adajar Jr. Tinatawagan po ng pansin ang tumatayong hermana ng kapisanan ng Samahan ng Kababataan.
Po, kapisanan ng Samahan ng Kababataan at ganun din po sa buong pamilya ni ng Ginoo at Ginang Danding Salud Castillo and family.
Sa pangunguna ng kanilang kapisanang President, Leonida Sheriff, at ng kanilang mula sa kanilang
Dali, yung nakita. Number one!
Nais din po naming bigyan ng
Ay Ama, pinananaligan ka namin. Ikaw nga po ang tinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng aming pagnangis sa lupang bayang Kapisan.
Grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala.
Hello! Pasano naman kayo? Hello! Mga kaunggoy! Sama tayo rito! Yo! Yun! Mga kaunggoy, diretso tagay! Yeah!
Sumasampa.
Puno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong totoong nangangailangan ng iyong awa.
Iyo, shout out sa iyo, kaibigan. Buti rin, the remote. Ayan po. Yeah!